So, magandang umaga. Umaga pa naman, kay 11 pa lang. So, nandito tayo ngayon sa Mabalacat, Pampanga. Mayroon ditong ano, mulberry. Ayun dito, oh. Tapos, ada kay nahulat la kita hin salapi. Man ini. Ito dito, ito yung bubunga niyan. Kulay ano, pero kulay pula din yung kanyang ini, yung kanya. Nga di mo, ang dumi naman niya. <laughs> Mayroon dito swimming pool. Ayan, oh. Apakadumi. Andoon yung mga ito, nasa ano sila. Nag-ano ng pambot yan, nag-aabang. Kay mga tisakay ito, kay mga matron dito Homonhon. Mga patronizer. <laughs> Waray pa okasyon, kaya mangunguha la na kita mulberry. Ayun, tingnan mo. Ang ano, ang daming bunga. Adi pa. Man ini. Man. Man, man, man. Ang kulay itim it pangalan. Ay, ano, kulay. Tapos, titikman mo siyang ganyan. Ayan. Ano lang, maasim pa. Yung itim naman, matamis na. Ito. Ah, matamis.
Sabihin mo yan.
Yan.
Yung gagawin ko ano yan. Swimming
So, nandito tayo ngayon sa ating kalupaan. Ayan, oh. Yan.
Pa rin yung kalabaw.
Bagong pagawa lang namin yung dike na yan. Yan, yan. Tapos andun yung Mount Mayon. Ayun, oh.
Mayon ba yan, ma?
So, ayan. Bagong gawa lang tong kalsada na to.
Mayon.
Di.